Karakit na lakusok. Sige!
Kababaihan at kalalakihan na to ay nagtatanim ng palay sa bukirin. Oh, yan guys. Hindi na kailangan ng tubig ulan. Ah, dahil ito guys ay nagsusurvive kahit na tuyong-tuyo yung lupa.
Tuyong-tuyo.
Uh, time out muna tayo sa fishing vlog natin guys. Yung gagawin natin ngayon ay tumulong maggasok. Yan. So nandito yung mga kasama natin. Wala yan guys, sa unang tingin ay makikita mo na parang naglalaro lang ang mga grupo ng mga kalalakihan ito guys, na pero sa totoo ay gumagawa sila ng butas sa lupa uh, na paglalagyan ng mga seedling ng palay guys. Uh, dahil sa haba ng sobrang haba na ng tagtuyot dito sa amin guys ay uh, hindi na umuubra yung mga palay na itinatanim sa mga patag na lupain na kailangan pa ng putik. Ito kahit tuyong-tuyo guys, pwede. Nagsusurvive ang variety ng palay na to. Kaway-kaway naman.
Hi! Hi!
Ay, hi daw. Ayan. Dito na yung mga gwaping sa bandang hulihan. Ala, yun. Tsaka mabilis sa kanilang lahat ito. Si ma'am. Ayan guys. <laughs> Yan. Yung pinaka-bitirana talaga. Yan. O, kaya naman pala. <laughs> kaya kaya naman pala sobrang bilis. Shortcut pala yung tirada niya. Ito ay yung master ka pa natin <laughs> guys. Ito tumulong na rin. Yan guys, kung familiar kayo, ito yung uh, pinakamagaling kumapa ng hito. <laughs> Shout out boss! <laughs> Ito si Bossing, napakaseryoso. Yan, seryosong seryoso. Ah, nandito si <laughs> Shout out boss! Pinagpapawisan na pero masaya pa rin. Ayun. Malayo nga abutin ng video natin to hanggang ano ito, Basay. Aabot ito hanggang Basay. Ito si boss. Seryosong seryoso si Boss Mukoy. <laughs> Shout out daw sa mga taga-Tabanguhay. Ah, kita-kits kuno tayo sa Mayo fourteen at fifteen. Nandun na si Boss Mukoy. Ito si si boss. Ayan, ganadong ganado.
Tayo ng tagtuyo.
Oo. Umuusok yung lupa dahil sa sobrang tuyo, pero
Kaya medyo mahirap butasin.
yan. <laughs> Si boss, veterano na sa larangan ng hasukan. Yun. At saka yung pinakahuli, si Guwapings. Shout out naman!
Hello! Shout out! Kuya San Roque! <laughs>
<laughs> Ayun. Guys, nandito yung may-ari ng hasyendang ito. Ito. Sir, uh, magandang umaga sa iyo, sir.
Oh, maganda naman ho.
Ah, uh, kumusta yung patanim natin ngayon?
Ano ba ho?
<laughs>
Nakakasagap kay.
O ito, fuel muna, fuel.
Tubig muna!
Yan, pampa numbalik ng lakas.
Pampalakas.
Ah.
Yan. Ipaikot ang tagay.
Salagot sila ha?
<laughs> Yan guys. Dahil uh, isang galon lang yung dinala at uh, ganyang kalayong lalakarin para pag-igib. Yan.
Para di
Kunti-kunti lang muna.
Bahal ha?
Ah!
Ang ila mga
Pawi din ng uhaw. Ayan nyo, babalik na din yung twenty, twenty pesos yung kada kilo. So, humalat din ba? Anat? <laughs> Open wish ko lang. Ay, master ka pa. Natuto na rin. Ito si ma'am, ibang klase yung lagayan niya. Belt bag. Yan guys, kawawa naman tong isa, natapon yung binhi niya. Yan, naghalo na sa yung lupa at saka yung butil. Yan, magtanim ay di biro, maghapong nakayuko. Di naman makaupo, di naman makatayo.
Joshua! Joshua!
Yan. Kaya ngayon guys, uh, since tayo nang nakatoka sa panggatong ay uh, gamit itong alat, kailangan natin itong, natin itong punuin ng panggatong at uh, pupunta tayo sa bukid. So, since wala tayong kalsada ngayon, bawal magmotor dito, ay ito muna yung magiging service natin. Right? So ayan guys, mas maganda na lang siguro maglakad. Let's go! Time muna guys. Yung mga planters natin. Dahil manananghalian muna sila. Yan, sa headquarters. Yan, yung best planter natin. Manananghalian. Yan. Guys, yung uh, mabibilis na planter natin. Break time muna. Let's go.
<laughs> Kaya prepare natin yung magiging ulam natin para mamaya. Adobong garong. Ayan.
Oo, kay Garo.
<laughs> Yum, yum, yum. Ayan guys, yung mga planters natin. Para manumbalik yung lakas, kailangan natin kumain. At syempre, carbo loading tayo ngayon guys. Meron tayong kamote, rice, pansit malabon, tsaka yung tinola natin. Yun.
Pansit pulis.
Nandito si, nandito si ate, shout out daw. Shout out si ate, ayan. Shout out naman. Shout out. <laughs> Kasi syempre guys, yung may-ari, may-ari ng farm. Yan, si sir.
Ang takuya, kuan.
Kumusta sir yung patanim natin ngayon sir?
Mayroon, ma, mga, kuan. Mayroong mga, ano?
Mga ano?
Balin.
<laughs>
Pansit minitro.
Yan guys, napakasaya. Ganito lang kami sa bukid guys, pero ang saya. Yan.
Ano ka ba mang yun?
Yan, sila ate ay. Yan guys, ganyan. Ganito lang ang buhay namin dito sa bukid. Pero ma- napakasaya guys, ayan. Si kuya, yung pinakamabilis maghasok kanina. <laughs> Nag-freeze ah. <laughs> Yun.
Kumakain na para pagbawi ng lakas.
<laughs> Ayan, para manumbalik yung lakas.
Para mamaya medyo malakas.
Uh. Ngayon, isda, isda, isda at uh, kamote, uh, may pansit tayo.
Almusal muna, almusal. Isda, may pansit. Mm.
Pero mamaya guys, alams na mamaya.
May kanin.
Yun.